Na pre, ayos na tayo pre.
Ay, gago.
<laughs> Pawak mo lang yun, matapong pa. Eh, paano, paano, paano ko tutulak to? Mga ice candy natin, oh.
Tara na. Ron. Ay, Dave.
Ikaw na ang taga-video ron. Pack up na tayo.
Pahingat, tol.
Di, pakita mo kung paano kasipag. Papwesto na kami sa kanto ng Area F. Ay, Area F. Arko ng Fatima two J.
Init!
Jay, ano mo nga, Jay? Yung mga ginagawa natin, Jay.
Ano, nagtitinda kami ng banana king sa umaga. Pag sa madaling araw naman po, nagtitinda po kami ng ano, ng shampoo. Kasi mas mabisa daw po yun.
Tang ina, sipag.
Ano, pepapawig si Rao.
Yun. Ayan na, pre. Ang ina, parang akit. Saan punta yan?
Bundok-bundok man.
<laughs> Tara na, set up na tayo. Yun. Ayan. Pre, bumili sa atin, pre. Ay, bumili sa akin lang pala. Bumili tayo na pito. Saan galing pera mo, pre? Nanalo scatter, no?
Hindi ako nagagano po eh.
Dito, dito, tapos na kami mag-set up. Dito lagi kami nakapwesto sa Area F. Pababa ng Fabella pa Area E. Yan, tapat ang Fatima two. Tapat na ito, Fatima one. Yan, oh. Dami tayo mga bisa dyan, oh. Mga shades. Yan.
Wala pa nga tali.
Ayun, hawak-hawak mo.
Dami yan. Ito, oxygen, oh. Okay na, safe na.
Safe na ba?
Ayan, oh, yung mga benta na. Tapat ang Fatima two. Tapat na ito, Fatima one. Ayan, oh. Dami tayo mga bisa dyan, oh. Mga shades. Yan.
Wala pa nga tali.
Ayun, hawak-hawak mo.
Dami yan. Ito, oxygen, oh. Okay na, safe na.
Safe na ba?
Ayan, oh, yung mga benta namin.
Ano to, Nel, pinaluwag mo?
Ang ano, one twenty na yan, one thirty. Oh. Wait lang, wait lang yung sukli, ah. Wait lang, ah. Ipi-flex ko lang yung mga benta nila. Ayan, marami kayong makikita dito. Mga North Face, Nike, Dickies.
Original yan. Magkano di kiss ya?
Ano na yan, pagmamahal na lang yan. Kiss na lang ano mo, bayad mo. Mga five hundred na kiss. John, dito kami nakapwesto. Let's go! Dito na tayo, ang dami nang dumatag. Tay, tay, teka lang, tay. Tay, pwede pawak ako, tay. Pawak lang ako, pabidyo lang ako. Huwag yung takpan, tay, ah. Saan yung t-shirt natin? Come on, come on, buddy. Tay, lapit ka, tay. Halika dito, tay. Hanapin ko lang yung t-shirt, tay.
Sando yun eh.
Ay, oo nga, sando pala. Feeling ko nandito eh. Ito, tay, nalalapit na ang Kapaskuhan, tay. Ilang araw na lang, tay.
Nalalapis na yung mga hudyo.
Malapit na, ah. Ito na, tay. Ito na, tay. Aangat ka na lang, tay. Teka lang, tay. Ayun na, saan na yun?
Hindi na ako dito.
Lumahabol, lumahabol. Yung mga gusto ko, yung mga humahabol eh. Tara tol, picture tayo tol ah. Ay, alam niyo jump, jump shot? Tatlo lang ha, pagbilang ko ng tatlo ah. Three, one, two. Ah. <laughs> Tol, salamat tol ah. Oy, tabi kayo, baka masagasaan kayo, mga bata pa kayo. Tol, tol, ingat kayo. Taga saan kayo, tol?
Diyan lang tol sa ano.
Ay, one, one. Ingat kayo. Oy, salamat sa pagbili ah. Salamat sa pagbili. Ingat kayo.
Mamantsahan ako dito, par.
Pre, kuhanin mo na yung... Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Mamantsahan short ko dyan, pre.
Punasan mo. Tangina, hingi ng motor niyan, pre. Kuhanin natin, kuhanin niya yung coat. Papalitan natin yung outfit natin na to, oh. Go.
Yeah, man! Ah.
Tagal.
Lang, par. Ang ina, mamaya mamantsahan pa short ko eh.
Oh, shoutout kayo, shoutout. Oh, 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 oh. Ingat kayo ha. Ito yung tropa natin. Eh, si Aishan, teka lang, teka lang. Dito na yung ano natin. Polo natin, pre. Ang ina, solido to.
Your ano, topsider and your ano.
Ayusin ko yung ano. Pre, ano yung mga to, pre? Video mo. Oh. Oy, tabi kayo dyan! Dami, dami nung dumatag. Tay, tay, teka lang, tay. Tay, pwede pahawak ako, tay. Pahawak lang ako, pa-video lang ako. Huwag yung takpan, tay, ha. Saan na yung t-shirt natin?
Sando yun eh.
Ay, oo nga, sando pala. Feeling ko nandito eh. Ito, tay, nalalapit na ang Kapaskuhan, tay. Ilang araw na lang, tay.
Lala- Nalalapis na yung mga hudyo.
Malapit na, ha. Ito na, tay. Ito na, tay. Aangat ka na lang, tay. Teka lang, tay. Ito ba yun, tay?
Ah, oh, yan.
O, yan, tay. Sa'yo na lang yan, tay. Pati yung hanger. Hindi, joke lang. Yung, yung ano lang, t-shirt lang.
Thank you.
Yung, tay, may bibigay pa ako, tay. Teka lang. Yung isa pa, yung isa pa niyan. May partner pa yan eh.
Ito tayo.
Hindi yan, hindi yan. Sige, gusto mo pa ba, tay? Ikaw na, tol, mag-hawak, tol, tol. Hawakan mo, tol, ha. Naka-play na yan, tol, ha. Ano lang, do? Maliit daw.
Short tayo, short.
Huwag yan, huwag yan. Sure, paano tayo? Pag-shoot niya yan, tayo, para kaya ano, seventy years old tayo. Balik binata talaga.
seventeen, back to the future.
Ah. Ito, tol, ha. Pasensya na, tol, ha. Hawak muna ako ng ano, cellphone.
Sige, tol.
Ano yung isang ano? Binigay ko yun. Ito! Ito tayo. Yan. Yun. Dalawa na yan. Yun, paldo. Kiss. Kiss tayo. <laughs> Kiss lang. Hindi, mapagmahal kasi ako sa mga ano.
Oh.
Oh, yun oh. Isa pa, isa pa. Oh, let's go.
Ah.
Tay, salamat tay ha. Yun, bigyan natin kay tatay yung ano natin.
Bilis pa daw.
Pakis pa tayo. Ano tol, bilhin nyo na tol. Asan yung isa?
Bumili sa atin ng kape, video mo ako. Wala akong taga ano eh, taga video eh. Kahit umupo ka na lang dyan, huwag kayo tumayo.
Nel, magkano sa Cramarts mo nila lahat?
Ah, par, oh, exclusive, par. Pasikat lang ako dito, par. Papasikat lang ako.
Okay, pasigan muna.
Anong Chrome Hearts?
Ah, ito yung Cramarts pala men.
Par.
Saan yung tatak, yung tatak?
one seventy ako dyan, te. Talagang pagsuot mo yan.
Tama na yan, par.
Ano yan, te? Photochromic yan, te. Pag sa mainit, dumidilim siya.
Oh, talaga, ya.
Ay, yung kagandahan, special feature.
Ay, yung kagandahan doon. Ayun yung kagandahan doon, no?
Ito yung plastic, pre.
Nakatago.
Sa wakas, may nakabili na rin.
Sa wakas.
Count na rin yung pink na wala rin sa paningin.
Nawala rin sa paningin namin.
Nagsalita ka kasi kanina, Nil, eh.
Kuya.
Kwento ka kasi kanina, Nil, eh.
Man, uro ka man.
Taga video ka? Ako video.
Te, nakalive tayo sa A B S C B N T V Plus, ha? Okay lang sa inyo?
Okay lang. Okay lang, ya.
A B S C B N T V Plus.
Ya, bigyan mo ako. Bigyan mo ako kapya.
Nakakita tayo ni ano, Vice Ganda,
Ya, bigyan mo ako kapya.
Yeah, bigyan mo mapya.
Bong Navarro.
Ya, bigyan mo ako kapya.
Salamat, ha.
Bigyan mo na lang.
Good, good construct.
<laughs> Interaction.
Construction.
Ya, isang kaway naman dyan.
I love you, puta.
Yun, tangina, may nakabili rin sa atin.
Eh, love you. <laughs> Eh.
Nabawasan din.
Nagsalita ka kasi kanina nila, dahil na wala
Total, isang daan na lang total, oh. Para may oras kayo sa ano. Para may mabigyan na kayo.
Boy Scout!
Boy Scout, laging handa. Di mo man lang, sabi ko, dali mo yung coat eh.
Wala pre, sarado yung bahay pre.
Motorin mo na lang, pre.
Mamaya.
Susuotin ko nga eh.
Mamaya.
Anong banat yan? Kanina ko pa chinachat sa'yo eh.
Mukhang Boy Scout yan ah.
Mga to, pre, video mo ako.
Oh.
Ha? Oy, tabi kayo dyan!
Okay, guys, si Kuya.
Mabangga kayo mga bata, mga kids.
Mabangga kayo dyan!
Urong mga kids.
Oh.
Kano sa niya?
fifty pesos.
Sampu ya, pwede?
Oh, kaway ka muna, kaway, kaway.
Ano sampu?
Tatawag kay mama ko.
Yun.
Tatawag siya kasuntukan ko kanina.
Mga taga, mga taga saan kayo?
Sino, sino, sino? Ang pangalan?
Ta!
Mga kaibigan, no? Puntahan nyo na dito, location. Welcome ng Fatima Dos at ng Arko ng Fatima one.
Marami akong salamin doon, fifty lang.
Ya, stop. Ano ya? Ba't sige pa speaker ya?
Wala akong, oo naman. Ay ano, kiss lang, kiss.
Hindi ko lang ya.
Maganda ba ito may necktie, pre?
Oh, pre, sayang. Dat pala nagdala ako.
Ya, picture tayo. Para makita ng mama ko.
May video na nga tayo kanina eh. Ito. Okay.
So ngayon guys. So guys.
Meron na nga rin siya eh. Pero seven siya nabibigay sa akin.
Uy, mga tuyo.
Pre, oh.
Meron tayo picture niyan. Ayusin muna natin buhok natin. Ayusin muna natin yung buhok natin. Boss, pili lang kayo dyan, boss.
Ya!
Alright, let's do the transaction. Natin bukas. Boss, pili lang kayo dyan, boss. Alright, let's do the transaction. Alright. Okay, come, kami, ukayan. Kaya nandito tayo sa Fatima Dos. Kaya pumunta na kayo dito sa aming ukayan, pre. Pakita mo yan, pre.
Yan, ganyan, ganyan yan. Ganyan suotin yan. Kobe Bryant na walang ano, hiwa.
Yung buko.
Oh, safe na yan. Ito, <laughs> ano, ano mo konti ito? Yan. <laughs> Skyscraper.
Okay.
Back.
Ay, black shoes, no?
Hmm. Sige, pusuro nga. <laughs>
Alright. Alright, let's go.
Sales talk, par. Sales talk.
Yeah, okay na ba yan? Safe na yan. Uy, may nakabili ng polo ko, ah.
Ano, tropa pala ni Prince to eh. Tol.
May ba may mga ano tayo dito, ah.
Baka may ma-shoutout ka dyan, tol. Ah.
Okay na yan, pre. Okay na yan, pre. Ang haba na ng binyagan, pre. Tatanong, may ano dito eh, free juice eh. Tanungin nga natin, tanungin nga natin kung ano, kung pwede makainom. Okay ka. Kaway, video lang to, video. On. Ito, bagong ano. Tanungin nga natin kung ano, kung pwede makainom. Okay ka. Kaway, video lang to, video. On. Ito, bagong ano. Hello po, magandang araw. Pwede po magtanong, yung free juice po ba yon kapag kakain lang? Opo. Sige po.
Hindi, kain muna kami, kakain kami.
Magkano, ano kayo yung pinaka ano niyo? Ano po yung pinaka best seller niyo dito sa shop na to?
Ayun o, fifteen lang itlog.
Ay, ayun pala. Pwede po kanin tapos only rice. Kanin lang order niyo namin tapos juice. Pwede kaya yun? Ah, may ulam.
Pwede doon tayo, kanin at saka yero.
Orderin na lang natin, pre. Ano, ano? Ano, sige po, balik po kami. Tara, pre. Pre. Ito, bagong bukas to. Ayan, oh.
Unlimited juice, no?
Tara, let's go.
Di pwede, tol.
Pagkakain lang, pre. Pagkakain lang. Daming murang chichirya dito. Tapos ito lang paninda namin, oh. Ito, boss, magkano?
Tres lang, oh.
Dami, oh. Dami chichirya, oh. Kaya bumili na kayo dito sa paninda namin. Palde, ano? Pre, oh. F P. Ah! Pre, oh. Hati-hati na kayo dito. Ano, F P, oh. Woo, let's go! Ay, ano yan? Magkano bili niyo dyan, Day? Fresh din. Mura din eh, no? Ganda ng ano niya.
Kaya? Na box, yung box. Oh, sige.
Yan, yan. Gang, gang, gang.
Geng, geng, geng. Tama naman kami dyan.
O, sayaw, oh, sayaw, oh.
Hindi ko siya.
Hindi ko kailangan ng I love you mo.
Okay na, pre.
Okay na.
Traffic enforcer muna tayo.
Gago ka, pre.
Ah, yan lang ang ulan.
Ano kuya?
Ay, kuya, pili kayo dyan, kuya. <laughs> Ayan lang ang ulan.
Naulan na. Nawala na yung mga binenta natin, pre.
Oo nga eh.
Kuya, titingin pa. Putang ina.
Ang ulan, lakas ng ulan, pre. Pack up na tayo.
Kit na, uwi na.
Matik.
Try natin next time nga.
Kasunod na yun. Ganito pa rin outfit natin, oh. World record. Pinakabilis mag, ano, maglikpit.
Dalawa na bag ko.
Sara mo nga yan, pre. Ganito pa rin outfit natin, oh. World record. Pinakabilis mag, ano, maglikpit.
Dalawa na bag ko.
Sara mo nga yan, pre.
Teleport na naman siya.
Putang ano, kanina wala to, ah.
Teleport na ng putang ina nito kahapon ka pa ha.
<laughs> Ang angas siya. Let's go, agents. Ah, pinapalis na kayo sa bangketa ya.
Lim.
Kapitan natin, pinapagalitan na tayo.
Ito po ang tulong namin sa inyo, mga relief goods.
Ito na lang po mga tulong namin.
May noodles, ayan po.
<laughs> Pinapalis na kayo ng kapitan niya.
Ano mo gagong bigat? Gago. Semento rin kasi ito eh.
Paano yan? So, sensya na.
Fuck you, Fuck you, kapitan.
Eh, ganun talaga ang mga mahihirap nating kababayan.
Eh, bili ko na lahat yan. Tama lolo mo, kapitan. Ayun, Nelo.
Hmm. Sa inyo yan, Perez. Remembrance ko na sa inyo yan.
Angas ah.
<laughs> Ako talaga, Jay. Tulog na eh. Bahala tayo, no?
Ang kailangan.
Pack up na.
Hindi ka na mag-aalatang ganun-ganon din, no?
Oh yeah. Oh yeah.
Oh yeah. Back up na. Na-back up na yung buhay ko.
Palo na naman si Aishan, eight hundred.
One eight na.
eight hundred, pre.
Tumal nga ba tumal?
eight hundred, tangina yan. Hirap hirap kumita ng eight hundred, pre.
Kami yung pawis ko pa oh. Nakita na oh.
Ano to, video game ano?
Gago, bawal yan, pre.
Wow.
Mababan ako, pre.
Gago to oh. Ayos oh.
<laughs> Bongga. <laughs>